Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo, tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power in the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada Vice President Sara Duterte, ikinabahala ang umano'y welfare check ng Philippine Embassy sa kulungan ng dating Pangulong Duterte sa I C C.
Sampung mga D P W H Regional Directors at District Engineers pinatatawag ni Secretary Dizon dahil sa lavish lifestyle at substandard projects.
Samantala, limang bilyong pisong air assets ni Elizaldy Co pinapapris ng D P W H sa A M L C.
Bagyong Opong bahagya pang lumakas. Posibleng paglandfall ito sa Bicol Region ngayong Biyernes. Pinaghahandaan na.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Miyerkules, Kabrigada, September twenty-four, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita, mga kabrigada, inisyuhan na ng show cause order ng Department of Public Works and Highways ang sampung regional directors at district engineers dahil sa lavish lifestyle, substandard projects at failure to cooperate with ongoing investigation. Kabilang sa mga pinatawag ay sina N C R Regional Director Gerard Opulencia, Central Visayas Regional Director Danilo Villa, ex-Mimaropa Regional Director Gerald Pacanan, C A R Regional Director Gaddafi Tanggol, Central Visayas Rowal Chief Attorney Brando Raya. Ganyan din si ex-Las Piñas Muntinlupa District Engineer Isabelo Baleros. Kasama dyan si Pampanga First District Engineer Almir Miranda, La Union District Engineer Gil Lorenzo, Quezon City First District Engineer Arturo Gonzales Junior at Quezon City Second District Engineer Johnny Protesta Junior Ayon pa kay D P W H Secretary Vince Dizon, karamihan sa mga ito, mga kabrigada, ay civil service eligible. Bibigyan sila ng limang araw para magpaliwanag. Dagdag pa ni Dizon, lahat ng nasa listahan ay ire-refer sa binuong Independent Commission for Infrastructure or I C I.
At sa ngayon, wala pang order ng preventive suspension laban sa mga ito.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang D P W H humiling na sa A M L C na i-freeze ang halos limang daang milyong piso na halaga ng sasakyan at five billion pesos naman na air assets ng mga sangkot sa maanumalyang flood control projects. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Humiling na si Public Works and Highways Secretary Vince Dizon sa Anti-Money Laundering Council na i-freeze ang halos five hundred million pesos na mga sasakyan at five billion pesos na air assets ng mga sangkot sa maanomalyang flood control projects. Noong nakaraang linggo, sumulat si Secretary Dizon sa L T O, L R A, C A A P at Marina para sa iba't ibang potential assets ng mga kinasuhan ng D P W H sa Ombudsman. Sa inisyal na listahan na isinumite ng L T O, halos kalahating bilyong piso ang halaga ng mga sasakyan na nakarehistro sa kanila. Pinakamalaki dito ay pag-aari ng mag-asawang Curly at Sarah Discaya na nasa two hundred eighty million pesos. Samantala, wala namang nakitang air assets ang C A A P sa dalawampu't anim na kinasuhan ng D P W H. Pero inireport ng C A A P ang mga air assets ni dating House Appropriations Chair Zaldy Co at nagkakahalaga ito ng halos limang bilyong piso. Isusumite ngayong araw ng D P W H ang mga listahang ito sa E M L C, Department of Justice at Independent Commission for Infrastructure. Giit ni Dizon, ginagawa nila ito hindi dahil sapat na makasuhan at makulong ang mga sangkot, kundi para maibalik din ang pera ng taong bayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Diego Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, si C O A Commissioner Lipana naman, kabrigada, abay posibleng maharap sa impeachment kasunod yan ng pagkakadawit nito sa flood control controversy ayon sa isang senador. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iginiit ni Senator Kiko Pangilinan na posibleng ma-impeach o mapaalis sa pwesto si Commission on Audit Commissioner Mario Lipana. Kasunod nga na ginawang pagdawit sa kanya ni dating Bulacan First District Engineer Henry Alcantara sa issue ng flood control project sa Bulacan. Mababasa sa sworn affidavit ni Alcantara na nagpasok umano ng one point four billion pesos na proyekto sa kanila sa Bulacan si Lipana mula nga noong twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five. Ngunit hindi raw alam ni Alcantara kung saan nakuha ang pondo o sino raw ang kinausap ni Lipana para magawa ito.
Ang asawa naman nitong si Marilu ang tumatayong presidente at maging general manager ng Olympus Mining and Builders Group Philippines Corporation ay napaulat na nakatanggap ng two hundred million pesos na halaga ng D P W H Flood Control Projects. Kasunod nga nito bilang chairman ng Senate Committee on Justice and Human Rights ay sinabi ni Pangilinan na mahalagang mai-refer sa kanilang komite ang isyong ito upang masilip nga kung impeachable offense na ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang Ombudsman pinuna sa House plenary debates dahil sa mga polisiyang nagpahina umano sa anti-corruption enforcement. Brigada Haji Camino, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Isinisi ni A C T Teachers Party List Representative at House Deputy Minority Leader Antonio Tinio sa mga ipinatupad na polisiya ni dating Ombudsman Samuel Martires ang nangyayaring korupsyon ngayon, lalo na sa issue ng flood control projects. Sa plenary deliberations para sa panukalang budget ng Ombudsman, inusisa ni Tinio ang constitutional body kung umiiral pa ang mga naturang polisiya at ang public opinion ni Martires na lubhang nakaapekto sa anti-corruption enforcement. Binanggit ni Tinio ang napakahirap na pag-access sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N ng public officials sa bisa ng Memorandum Circular Number one dahil kailangan pa ng notarized letter of authority o court order. Bukod dito ay ang pagpapatigil anya sa lifestyle checks sa mga opisyal at ang paninindigan ni Martires na dapat maparusahan ng mga individual na hayagang nagkokomento tungkol sa S A L N. Sagot ng budget sponsor na si Quezon Representative Mike Tan, naghihintay pa ng appointment ng bagong ombudsman na siyang magdedesisyon kung ipagpapatuloy ang mga kontrobersyal na patakaran. Gayunman, nagsasagawa naman umano ng fact-finding investigation ng ombudsman at hindi itinigil ang lifestyle checks. Pero punto ni Tinio, mistulang walang bisa ang ginagastos na budget para sa ombudsman sa paglantad ng korupsyon, pag-iimbestiga at pagsasampa ng kaso laban sa mga sangkot sa maanomalyang flood control projects. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Si Pangulong Marcos naman pinatitiyak ang ebidensya laban sa mga sangkot sa maanumalyang flood control para iwas lusot. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
May ang direktiba.
Brigada Balita Nationwide.
Babalikan natin maya-maya ng konti mga kabrigada si Brigada Maricar Sargan mula dyan sa Malacanang.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nababahala si Vice President Sara Duterte sa isang welfare check na isinagawa ng Philippine Embassy sa kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay V P Sara, bumisita raw ang mga opisyal sa detention ni Digong nang walang abiso o pahintulot sa kanilang pamilya. Kung itutuloy daw ang sham welfare check na ito, Dapat ay handang sumagot ang International Criminal Court at ang gobyerno ng Pilipinas sakali mang may mangyaring masama sa dating Pangulo, kabilang na ang kamatayan. Dagdag pa ng Vice Presidente, ang mga pagbisitang ito ay utos lang di umano ni Pangulong Bongbong Marcos na nakadisguise lang o bihis consular functions. Anya, hindi kailangan ni dating Pangulong Duterte ang ganitong uri ng pagbisita dahil kaya nilang pangalagaan si Digong.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Balik tayo mga kabrigada sa ulat ni Brigada Maricar Sargan mula dyan sa Malacanang. Brigada Maricar, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mahigpit ang direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga otoridad na tiyaking may sapat na ebidensya laban sa mga iniimbestigahang personalidad at opisyal na sangkot sa mga anomalyang flood control project. Ito raw ay para matiyak na wala na silang lusot sa pananagutan. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, malinaw ang pahayag ng Pangulo na dapat managot kahit sino pa ang nasasangkot. Ang direktiba ay kasunod na rin ng rekomendasyon ng N B I na kasuhan ng indirect bribery at malversation of public funds sina Senator Jinggoy Estrada, Senator Joel Villanueva, Ako Bicol Representative Zaldy Co, dating Public Works Undersecretary Roberto Bernardo, dating Bulacan District Engineer Henry Alcantara at dating Caloocan Representative Mitch Kahayahon Uy. Dagdag pa ni Castro, nais ng Pangulo na maibalik sa taumbayan ang ninakaw na pondo dahil hindi raw sapat na makasuhan lang at makulong ang mga sinasabing sangkot sa maanomalyang flood control project. Nabatid na ipinag-utos na ng A M L A C ang pag-freeze sa assets ni Representative Zaldy Co at iba pa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, lumakas pa ang Tropical Storm Opong habang kumikilos yan pakanluran, timog kanluran sa Pilipinas Sea or sa Philippine Sea. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot ng walumpu't limang kilometro kada oras at bugsong papalo naman ng hanggang isang daan at limang kilometro kada oras. Huli itong namataan sa layong walong daan at labing limang kilometro silangan ng Northeast or Eastern Mindanao. Sa ngayon, nakataas na ang Tropical Cyclone Wind Signal number one sa Northern Samar, Eastern Samar at sa Samar.
Siksik sa mga bagong balita.
Ayon pa sa PAGASA mga kabrigada, inaasahang lalakas pa bilang isang typhoon bago maglandfall sa bahagi ng Bicol Region sa araw ng Biyernes ng hapon at tatawid yan sa Southern Luzon. Sabado ng gabi or Linggo ng umaga, ito'y posibleng lumabas na ng Philippine Area of Responsibility.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, apat na dam sa Luzon, patuloy pa rin ang pagpapakawala ng tubig. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy pa rin sa pagpapakawala ng tubig ang apat na pangunahing dam sa Luzon ngayong Miyerkules. Ito ay bilang pag-iingat sa posibleng pag-apaw bunsod ng patuloy na pag-ulan. Ayon sa PAGASA, ang Ipo Dam sa Bulacan ay may isang bukas na gate na may taas na zero point three meter at naglalabas ng fifty-nine point six zero cubic meters per second ng tubig. Apektado nito ang mga bayan ng Norzagaray, Angat, San Rafael, Bustos, Baliwag, Pulilan, Plaridel, Calumpit, Paombong at Hagonoy. Sa Benguet, tatlong gate ang bukas sa Ambuklao Dam sa Bokod na naglalabas ng two hundred forty-nine point zero four cubic meters per second ng tubig. Apat na gate naman ang bukas sa Binga Dam sa Itogon na naglalabas ng three hundred thirty point five two cubic meters per second kung saan apektado ang mga barangay ng Dalupirip at Tinongdan. Samantala, sa Isabela, tatlong gate ng Magat Dam ang bukas sa taas na five meters na may inilalabas na eight hundred seventy-four point four four cubic meters per second ng tubig. Apektado nito ang mga bayan ng Ramon, San Mateo, Aurora, Cabatuan, Luna, Reina Mercedes, Burgos, Naguilian, Gamu at Alfonso Lista. Sa ngayon, patuloy pa ring binabantayan ng mga otoridad ang level ng tubig sa mga dam na malapit na sa kanilang spilling level upang maiwasan na biglaang pagbaha sa makalapit na komunidad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala ang P N P naman mga kabrigada nakaalerto na sa bagyong Opong. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inalerto na ang mga police units sa mga lugar na posibleng maapektuhan ng bagyong Opong, partikular sa Southern Luzon at Visayas. Tiniyak ni Acting P N P Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior na handa ang P N P na tumulong sa search and rescue operations at magbigay ng assistance kung magpatupad ng preemptive evacuation ang mga lokal na pamahalaan. Kasabay nito, nagpapatuloy ang pagtulong ng P N P sa disaster response matapos ang pananalasa ng Super Typhoon Nando, kabilang ang pagsasagawa ng post-disaster assessment sa mga apektadong komunidad gamit ang lahat ng available resources ng P N P. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang Department of Agriculture nakabantay rin sa epekto sa agrikultura ng tumamang bagyo.
Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakatutok ang Department of Agriculture o D A sa mga lokal na pamilihan kasunod ng pagtama ng Super Typhoon Nando. Sa isang panayam, sinabi ni D A spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa na walang nakikitang pagbabago na maaaring makapagpasirit sa presyo ng mga agricultural commodities. Tuloy-tuloy umano ang biyahe ng produkto kaya hindi nila inaasahang tataas ang presyo ng mga bilihin, partikular na ang mga produkto galing norte. Maliban dyan, wala ring nakikitang biglaang pagtaas ng retail prices ng bigas dahil matatag ang supply ng palay. Sa kabila nito, sinabi ni De Mesa na maaaring magkaroon ng adjustment sa presyo ng gulay sa susunod na dalawang linggo dahil sa production losses. Sa huli, tiniyak ng D A ang tulong para sa mga apektadong magsasaka upang agad na makarecover matapos ang bagyo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, binuksan na ng Bureau of Customs ang beta testing ng kanilang pinahusay na online tax estimator. Kung maalala, binatikos ng aktres na si Bela Padilla ang kaning uh, kalkulasyon ng online calculator ng Customs nitong buwan ng Agosto. Sa reklamo ni Bella, four thousand six hundred pesos daw ang siningil na buwis sa kanya kahit na one thousand six hundred fifty lang ang dapat lumabas sa computation sa online calculator. At dahil dito, sinuspindi muna ng Customs ang feature na ito sa kanilang website. Ang bagong sistema ay binuo ng Management Information System and Technology Group na nagbibigay ng mas detalyado at madaling gamitin na breakdown ng buwis, taripa at iba pang kakulangan o kaukulang bayarin. Tiniyak naman ni B O C Commissioner Ariel Nepomuceno na nanatiling nakaangkla ang pagkalkula ng buwis at taripa sa Customs Modernization and Tariff Act, mga kautusan ng Department of Finance at iba pang kaugnayan sa nasabing regulasyon.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at para sa ating Christmas countdown, ninety-two days na lang, Pasko na.
Mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.